2016, sinabihan ko na kayo na walang eleksyon. Maraming beses ako na tama na, sobra na, dahil tapos na ang agreemento. Ngayon, hindi nyo na ako masisisi. Dahil ang libro ang siyang naging batayan na dokumentaryo sa misyon na ito. Hindi lamang iyan, kasama na ang royal decrees, kasama na ang mga testamentong ginawa ko. Pero, kung binigyan ko kayo ng testamento at ginamit ninyo sa mali, wala na ako riyan. Hindi niyo na ako masisisi dahil iyan ay nakalaan para sa kaginhawahan ng lahat, hindi sa inyong personal na interest. Maraming nag-misrepresent sa akin at iyan ang dahilan na na-delay tayo ng husto.